Ayan po, may nakita ako dito. Ano, parang park din. Wow, parang ang sarap dito mag-jogging. Next time dito ako pupunta. Pababa na po ako. Tumawid ako dito sa kabilang side. Instead na pupunta ako sa Treasure Bomb. Ito, oh, wow, ang ganda. Sobrang ganda nito mga tropa pips, oh. Yan, oh. So, like and share my live. Parang, ano siya, lake. Yan, oh. Ah, pwede mag-jogging, pwede mag ano dito, magtambay, oh. Ang ganda naman ng lake na to. Ewan ko lang kung lake to, ah, or ano. Basta yun na yun. <laughs> So, eto siya mga tropa pips. Grabe. Yan, di ko lang alam kung ano ibig sabihin niya na. Ay, bawal magyosi. Yan. Wow, ang ganda, oh. Gitna. Wow, ayun. Naglakwatsa po kasi ako mag-isa. Kasi busy yung mga kasama ko sa bahay. Kaya kailangan ko magsolo. <laughs> So ayan mga tropa pips. Enjoy, enjoy watching sa aking mga videos. So yan, maglalakad ako dun sa side ng so ito. Yan dito. Ayan, kailangan pala mas okay maglakad dito. Tapos merong parang tulay dun. Parang may tulay dun sa kabila. Pwedeng maglakad sa gitna. So ipapakita ko sa inyo mga tropa pips. Ayan, o pwedeng bumaba ng konti, oh. Ay, may harang, hindi pala pwede. So ayan, oh. May harang. Pero pwede naman. Ayan, oh, ayan, ang ganda. Siguro madami isda dyan, ano. Meron kaya dyan buhaya? <laughs> Ayan. Nakakita ako ng ano, magandang lalakaran dito sa malapit, ay malayo nga lang to sa place namin. So ayan mga tropa pips. Ako ay naglakad-lakad dito. Naggala-gala dito sa malayo sa amin to, mga 1 hour travel.
So minsan masaya din mag-isa eh. <laughs> Parang ano lang. Yan, wow, ang ganda. May walkway dito. Tsaka bawal ata yung mga bata dito. So ayan po. Ganda ng may paano pa siya. Ayan, oh, may pa. So ayun na nga mga tropa pips. Enjoy watching lang sa aking video. Sa aking live. Hello, hello. Kay Mr. Chef Mike Amparado. <laughs> Magluto ka lang dyan. <laughs> Ayan, oh. So ayan, yan, oh, dito ako maglalakad. Merong si Lola naglalakad rin, oh. Si Lola ata ginagala niya yung pwede rin siyang mag-ikot kasi sa amin doon sa San Pablo, Laguna, may ganto, may lake din. Lake lang talaga siya pala. Tapos pwede ka mangisda. Ayun, may mga nangingisda. Ayun, may mga nangingisda, oh. So ayan. Yan, gala-gala pa more. <laughs> So may mga mga namimingwit. Mga namimingwit sila dito. So ayun, hindi nila alam na kinunan ko sila. <laughs> So ayan. Iikutin ko to bago ako pumunta dun sa kabila na gusto kong galaan. So ayan si Lola, meron siyang parang anong tawag ba doon? Ay, nag-slow connection ako pag nawala ito mga tropa pips. Enjoy watching pa din sa aking videos. Nax. Ayan, nag-live na ako kasi full, full na naman ang memory ko. <laughs> Ang dami ko kasing kinuna ng video dun sa mga nilakaran ko bago makarating dito. Medyo malayo-layo na talaga yung narating ko. Hindi narating ha. <laughs> Yung narating ko sa galaan. <laughs> So ayun po mga tropa pips. Ayun sila. Nagagala sila. So ako din. Ayun, parang ang sarap tumira dito sa mga ano, may nagja-jogging din. Ayan si Kuya o runner. <laughs> Ito naman si Lola. Wala palang bata yun. Yun pala yung pinamili niya ni Lola. So ayun, may jogging trail pala dito. Ang ganda ng jogging trail nila, oh. Diba? Kaya sobrang enjoy na enjoy dito magbakasyon mga tropa pips. Kung may kamag-anak din kayo dito, magbakasyon din kayo ng 6 months.
To lifetime. <laughs> Kung gusto nyong ma-explore ang buong Japan. Ako ang mai-explore ko lang ngayon is Toyohashi lang. Bahala na si Batman kung may iba pa akong lugar na mapupuntahan. Depende sa panggastos. <laughs> So yun lang mga tropa pips. Yan, may parking yung bahay niya. Yung ilalim ng bahay niya. Ganda. So eto ngayon nilalakad ko yung paikot. Para talagang ma-enjoy ko ng todo yung paggagala ko. Kaya medyo maaga akong umalis ng bahay, mga tropa pips, para maghapon akong magagala. Mamayang gabi na ako uuwi. <laughs> Diba? Lubos-lubos talaga yung paggagala ko dito. Ang bilis lang ng 3 months, oh. Pang 3 months ko na yung November 7. Buti na lang na-extend ako. Kasi mas i-enjoyin ko pa yung paggagala ko dito.